Okay, sasagutin na ni Dabia ang aking hanging question. Yung mga trial sa pagiging single. Pag nagbibitbit ng pinamili, sila may partner, ikaw wala. Anong nararamdaman mo?
Ay ako, minsan pinabitbit ko sa mga crew. <laughs>
Ah, oo siya. Ako kasi nakakaramdam ako, doon ako naka, nakakaramdam ng emptiness, yung parang kailangan mong bilhin lahat.
Prima donna, prima donna ako eh.
Dahil wala kang partner, bit-bit ko lahat. Doon lang ako nakakaramdam ng emptiness, ah.
Aha.
Pero kung ah, ordinaryong araw, walang kwenta sa akin ang lalaki. So sa'yo, pinabibitbit mo, so magtitip ka.
Oo, magtitip ako.
O, yun ang perks ng pagiging matandang dalaga, may pera.
<laughs>
May pang-tips, di ba? Kaya huwag mong gawing miserable ang buhay mo dahil matanda kang dalaga. So, oh, yan ang, ang ano nyo, tip nyo kaya Dabi.
Gago.
Next was, totoo ba naniniwala ka na kapag mag-isa minsan naghahanap? Sexually ano? Ah, oh, wala, hindi totoo.
Wala, hindi na.
Di- ako din po hindi ako naniniwala doon eh. Iba-ibang babae, no? Parang nagpaka-plastic siya kasi nagba-vlog. Pero yung totoong sagot niya, hindi. Hindi ganun totoong sagot. Oo, no? Nalilesen eh. Naniniwala ako na nalilesen pag matan...
Oo, kwarenta ka na bakla, alam mo yan.
Yes. Four done, forty-three.
<chuckles> Oo, forty-three.
Diba? forty-three. Tama ba? Oo. So, kaka... Oo.
Aunties na tayo, be.
Diba? Oo. So, talagang naiba.
Aunties na tayo, hindi na tayo miss.
Kapag tumatanda, adyo man na. Pag tumatanda na, naiiba na yung perception.
Ajuma. <laughs>
Happy-go-lucky din, parehas kami.
Ajuma talaga.
Diba?
Oo.
Parang lahat kaya namin gawin sa ngalan ng barkada. Pero nababago pala yun na ang naisip ko dati parang walang kamatayan, hindi ka iiwan ng magulang.
<laughs> Na.
Nung nawala yung daddy ko, nagbago na ako. Parang, ah, nung nawala yung tatay ko, kasi di ba provider ang tatay, kahit may trabaho si tatay, da- daddy pa din. Nung nawala na yung tatay ko, naisip ko na, ah, hindi pala pwede. Dapat ikaw tumayo sa pamilya mo.
Ay, nagkwento ko na ng buhay mo.
No? So ikaw, si Dabia naman, medyo ano to eh, wala masyadong trial.
<laughs>
Or kung may trial man, dahil masayahin, kayang-kaya.
Nung wala. Mm.
Yun ang ano, no, advantage ng pagiging masayahin.
Oo.
Sa tingin mo, ano, ano pa bukod doon?
Sige.
Dahil happy hormones. O hindi lahat ng tao, Dabia, ha? Ito natutunan.